Dumating ba sa pagkakataon na isip nating iniwan na tayo ng Diyos, o baka walang Diyos na sumasagot sa atin? Sa lahat ng ating panalangin, hinagpis o pagtawag, o talaga bang may Diyos? Masakit sa akin na sabihin sa inyo ang mga katanungang ito. Ngunit ito ay hango sa totoong nararamdaman ng mga tao. Sa oras na sila ay dumaranas ng iba't ibang pangyayaring hindi inaasahan, at higit sa lahat ay ang mga makadurog, pusong pangyayari sa ating buhay na sa tingin natin ay hindi nararapat nating maranasan. Kaya't narito ako upang ibahagi ang mensahe sa modernong paraan at nais kong iparating sa'yo na kung ano man, kaibigan, ang iyong dinaranas ay masasabi ko lahat ito ay nasusulat at inilahad na sa banal na aklat at naranasan na rin naman ng mga unang mga taong mananampalataya sa Diyos. Ang una ay, kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay, maaring makaramdam tayo ng labis na lungkot at sakit. Napapaisip tayo, bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito? Isa sa mga halimbawa ay sa Juan Kapitulo labing isa, versikulo tatlumpu't lima, kung saan nakasaad na si Jesus mismo ay umiyak sa pagkamatay ni Lazarus. Ipinapakita nito na nararamdaman niya ang ating sakit at hinagpis na hindi niya tayo iniiwan sa mga panahon ng ating pagdadalamhati. Ang Diyos ay kasama natin sa ating pag-iyak at nagbibigay ng pag-aliw sa ating mga puso. Kapag nararamdaman natin ang bigat ng pagkawala, alalahanin natin na kasama natin si Jesus sa ating kalungkutan. Ikalawa ay, kapag tayo ay nahihirapan sa buhay dahil sa kakulangan ng pera, iniisip natin na parang iniwan na tayo ng Diyos. Ngunit sinasabi sa Filipos Kapitulo apat, versikulo labing siyam ay sinasabi, "At pupunan ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kaniyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus." Ipinapangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaan sa ating mga pangangailangan. Minsan, maaring hindi agad natin nakikita ang kasagutan sa ating mga dalangin. Ngunit ang Diyos ay laging kumikilos sa likod ng mga pangyayari upang tugunan ang ating mga pangangailangan. Ang mga simpleng biyaya at tulong mula sa iba ay mga paraan din ng Diyos upang ipakita na hindi niya tayo nakakalimutan. Ikatlo ay, kapag tayo ang ating mahal sa buhay ay nagdurusa sa matinding sakit, hindi maiwasang nagdududa tayo kung bakit hindi tayo dinidinig ng Diyos. Tandaan natin na sa Isaias Kapitulo apatnapu't isa, versikulo sampu, sinasabi, Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasaiyo. Huwag kang manglumo, sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, oo, tutulungan kita. Ang Diyos ay kasama natin, nagbibigay ng lakas at tulong kahit sa mga oras ng sakit. Sa gitna ng ating paghihirap, naroon ang Diyos, nagbibigay ng pag-asa at kalakasan. Kapag nararamdaman natin ang sakit o ang ating mahal sa buhay, alalahanin natin na mayroong Diyos na nagmahal sa atin at hindi tayo pababayaan. Ikaapat ay, kapag may mga sakuna o kalamidad, madalas nating itanong bakit hinayaan ng Diyos na mangyari ito. Sa Salmo Kapitulo apatnapu't anim versikulo isa, sinasabi, ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan, handang saklolo sa oras ng kagipitan. Ipinapaalala sa atin na kahit sa gitna ng sakuna, ang Diyos ay ating kanlungan at lakas. Ang mga kalamidad ay maaring magdulot ng malaking takot at pangamba, ngunit ang presensya ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng kasiguruhan na hindi tayo nag-iisa. Sa gitna ng mga pagsubok, naroon ang Diyos, nagbibigay ng proteksyon at gabay. Maraming pagkakataon, nararamdaman natin na nag-iisa tayo kahit napapalibutan tayo ng maraming tao. Iniisip natin, nasaan ang Diyos sa mga oras na ito? Sa Deuteronomio Kapitulo tatlumpu't isa, versikulo anim, sinasabi, huwag kayong matakot o masindak sa kanila sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay kasama ninyo. Hindi niya kayo iiwan ni pababayaan. Ang Diyos ay lagi nating kasama kahit sa mga oras ng kalungkutan. Sa mga panahon na nararamdaman nating nag-iisa tayo, tandaan natin na ang Diyos ay nakatunghay sa atin, nagbibigay ng kaaliwan at masasandalan. Siya ang ating kaibigan na laging handang makinig at sumama sa ating paglalakbay. Tandaan natin, kaibigan, na minsan sa masayang araw ng ating buhay, tayo ay malakas ni hindi natin naalala ang Diyos. Ikaw, kaibigan, tuwing kailan ka nagdadasal at nagsisimba? Sa iyong kaarawan lang ba? O dumadaan sa isang simbahan doon mo lang naalala ang Diyos? Ngunit hindi natin alam na kahit kailan hindi tayo iniwan ng Diyos, kahit siya ang huli sa ating prioridad. Sa bisyo, kasiyahan, trabaho, pag-aaral, o maging gadgets at panonood ng lahat ng bagay sa internet, ay doon natin nauubos ang oras natin. Sa dalawamput apat na oras sa isang araw, ilang minuto nilaan natin sa Diyos? At ngayong tayo ay nasa kagipitan, sakit, karamdaman o mabibigat na problema ay sinisisi pa natin sa Diyos ang lahat ng ito. Gumising ka, kaibigan, maglaan ng oras sa Diyos. Dahil kahit hindi natin siya naalala, naroon siya sa lahat ng oras, kahit natutulog at nakakalimot tayo, lagi siyang nakatunghay sa atin.
Ang Diyos ay parang tahimik na batis sa oras ng kaguluhan. Isang magandang tanawin sa gitna ng problema ang kanyang kagandahan ay hindi natin makikita at mararanasan kung hindi natin siya pupuntahan. Tandaan natin na sa oras pa na tayo ay masaya at inuubos ang oras sa walang kabuluhang bagay, ay naalala natin ang Diyos. Naisip ba natin magsimba o magpasalamat man lamang sa oras na tayo ay sagana at walang problema? Ngunit sa panahon nasa kagipitan ay sinisisi natin sa Diyos na hindi natin makita ang kanyang mukha. Tandaan natin, kaibigan, na kailanman ay hindi nawala ang Panginoon. Tayo ang naglalayo ng ating loob sa Kanya. Kaya't kapag kailangan natin siya ay malayo na ang ating loob sa Kanya. Mga kaibigan, sa lahat ng ito, natutunan natin na ang Diyos ay hindi tayo iniiwan. Sa gitna ng kalungkutan, sakit at mga pagsubok, nandyan pa rin siya. Ipinapangako niya sa atin na hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Kaya't magtiwala tayo sa Kanya, sapagkat ang Kanyang pagmamahal at presensya ay laging nandyan para sa atin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At nawa ang mensaheng ito ay magbigay sa inyo ng pag-asa at katiyakan na ang Diyos ay laging kasama natin. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-share ang video na ito upang maiparating din sa iba ang mensaheng ito ng pag-asa. Pagpalain kayo ng Diyos.